Sa totoo lang po, itong si Tambaloslos ang ugat ng kaguluhan dito sa bansa natin. Yan po eh. Sa sobrang ambisyon po nito, talagang hindi matatawaran yung kataas ng ambisyon nito. Sana lumagapak ka na. At ito talaga ang salarin, itong Tambaloslos na ito. Ang sarap isprehan ng baygon eh. Kasi ito talaga ang tunay na salot ng lipunan, itong Tambaloslos na ito. Kaya yung sinasabi ko, masarap isprehan ang mukha nito ng baygon. Kaya kung pumunta lang dito yan, isprehan ko ng tuba yung mukha niyan eh. Yan ang ugat ng kaguluhan dito sa Pilipinas eh. Kaya wala na kayong maaasahan mga Pilipino na aasinso pa ang buhay ninyo dahil dito sa kay Tambaloslos na ito. Kung hindi nyo isprehan ang bunganga niyan, hindi nyo isprehan ang pagmumukha niyan, wala na kayong pag-asa sa mundong ito. Para sabihin ko sa inyo. Dahil yan ang piste ng lipunan, piste ng Pilipinas yung Tambaloslos na yan. Anyway, <laughs> bago po ako tuluyang uminit ang ulo ay hayaan niyo po munang ipaabot ko ang aking mapagpalang pagbati sa lahat po ng aking mga subscribers, followers at mga viewers. Ayan, at sana po ay malayo kayo sa lahat ng uri ng kapahamakan, sakit o anuman pong problema sa buhay. Sana po ay umiwas sa inyo, lalayo sa inyo. Lalong higit, sana malayo kayo rito sa mga politikong mga demonyong ito para hindi kayo mabugahan ng mga hininga nitong mga hayop na ito. At ayan na nga po. At napakalaki na yung kanilang mga pera na para may pangbili sila ng mga shabu. Higupin na lang nila ng higupin yan. Anyway, babalikan po natin itong sobrang taas ng ambisyon itong Tambaloslos na ito. Pero gusto ko po muna magpalamig. At sa una pa lang ay medyo kumukulo na agad ang dugo ko. Itong si Romualdez lumubo ang bayag. Si Diliman na may lumapad ang bilat. Ito namang Lisa ay budlat ang mata. Si BBM naman na Andres Disaya. Ayan, at medyo magpalamig-lamig lang po muna tayong konti.
Wala na po akong mabasa or mapanood sa lahat na lang po ng social media, mapa-mainstream media, puro po kaguluhan na lang po yung nangyayari dito sa bansa natin. Kaya yun pong sinasabi ko, ang ugat ng kaguluhan dito sa bansa natin ay itong sobrang taas ng ambisyon itong tambaloslos na ito. Kaya ito na. Nagkakalat na po ng salot dito sa atin ito. Kaya dapat po ito habang maaga pa ay isprehan nyo na ng baygon yan ang mukha niyan. At pag dumating naman dito sa amin yan, ako na mag-i-spray sa mukha niya ng tuba. Lalasingin ko ito. No. Eh, imagine niyo ha. Yung isa sa complaint nila ha, yung complaint sa impeachment kay VP Sara, ay yung isa, yung sinasabing binantaan daw nang papatayin si Marcos, si Liza, si Romualdez. Yan lagi ang sinasabi nitong mga bobo na ito. Na samantalang maliwanag yung sinasabi ni VP Sara na kung mamamatay ako at kung papatayin ako, mayroon nang maggaganti sa akin, may ipaghihiganti ako nung kinausap ko na patayin din itong si Marcos, Liza at si Tambaloslos. So, mayroon ba siyang sinabi na ngayon may kinausap daw ba, may kinausap ba siya? May kinausap na ako na patayin niya mga yan tatlo na yun mga aswang dito. Yun ba sinabi ni VP Sara? Maliwanag yung sinabi, kung papatayin siya, wala pa namang nangyayaring patayan. Yan ang isa sa nakapaloob sa complaint sa impeachment, complaint nila. Mga bobo talaga, mga tanga ito. Tingnan mo yung mga kongreso, kung hindi naman mga kwan ito, kung di ba naman mga bangag itong mga ito. Tingnan nyo. Last minute, ipapadala nila sa Senado yung kanilang article of impeachment. Di tanga. O, ngayon, anong nangyari? Ang nangyari, nung sinabi ni Chiz Escudero na imposibleng madinig yan ngayon at posibleng didinggin yan sa June 2 na po yan madidinig.
O dahil dyan, ayun, hindi malaman ang gagawin nitong si Kuting sa sobra yatang pagkadesperado dahil ang gusto na maupo na yung kanyang pinsan na Tambaloslos na yan, walang ginawa kundi humigop ng humigop, ayon na overdose. Magmula pa kahapon itong kuting na ito, nakahandusay na lang at mukhang wala nang hininga. Sabihin yung fake news ako, ito ang katibayan. O yan, nandyan sa screen ko. Ano yan? Anong itsura niyan? Hindi ba't nakahandusay na lang yan? Kasi nasobrahan ng paghigop. Na-overdose. Ayan! Tingnan nyo, nakatakon pa. Nakahandusay na. Magmula pa kahapon, nung ginaganyan yung liig niya, wala na raw hininga. Oh, nila-overdose. Kasi ang plano rito, wala nang bababa sa kanilang pamilya. Sila na ang kokobkob lahat. Sila na, hindi na sila aalis sa posisyon. Magmula dyan, eh ngayon susunod sa 2028, ang gusto, itong si Tambaloslos na ang uupo dyan at susunod dyan si Sandro Marcos na isa ring tanga. Imaginin mo, ipinaggigiitan talaga. Yung salitang pinagbantaan daw ni Sara Duterte, ay maging ako man eh, pwede kong gawin yun eh. Oh, pwede ko sabihin, pag namatay ako, iisa lang yung pagdududahan ko. Ang pumatay sa akin, ito pala si BMR o di kaya si KPL. Yan dalawa yan, oh. Pag namatay ako, may kinausap na rin akong patayin nyo itong si PL at saka si BMR. So wala pa nangyayaring, hindi pa naman ako namamatay. Pagbabanta ba yon? Mga talagang mga palibasa, mga bangag itong mga animal na ito, mga kongresistang ito. Kasama na itong pa na ito, itong adik din na ito. Ang bubobo nitong mga animal na ito. Sobra ang kabubuhan nitong mga hayop nito. Nakakapanggigil itong mga kabubuhan nitong mga nito, mga pa na ito. Oh, ang oo po, ang ano to, ang haharap sa impeachment trial ay yung congressman na buang, yung akala mo ang tali-talino na bagitong abogado na sinupalpal yan ni President Duterte. Sino yun? Yung basta one ride party list ba yan? Bobo rin. <clears throat> Pare-parehas naman mabobo yung mga nandyan eh.
Grabe na ang sobra na ang salot dito sa atin. Grabe ang mga nangyayari na rito. Sa dahil lang dyan sa sobrang taas ng ambisyon nitong tambaloslos na ito. Papalakpalakpak pa yung kwa na yon, yung isang sinto-sinto na congressman na yan, siya pa mismo ang bida-bida doon nung na-impeach niyan sa kongreso si VP Sara, palakpak-palakpak pa ang gago. Tingnan niyo, itsura itong gagong kwa na ito. Bullshit to. Ha, parang gago lang eh. Ha? Oh, tingnan mo, no? Tingnan ha. Ayan. Ayan oh. Papalapalakpak pa yung isang adik. Nangiwi. Tarantado. Alaga, ganyan pa yung palakpak ng tarantadong ngiwi na yan. Pag makita lang kita, isprehan din kita ng baygon sa mukha mo para kuan. O di kaya, gupitin ko na yung buhok mo na tinatakip dito sa kabila para, kasi may puknat yan. May puknat po talaga yung ulo niyan. Wala talagang buhok yan. Puknat nga eh. Alam niyo kung ano, bakit puknat yan? Kasi, yung ulam na may ulam na kanyang kapitbahay, pinagnanakawan niya. O, ngayon, yung may-ari ng bahay, ang ginawa, naghanda ng kumukulo na tubig, nung nandyan na yan, nanakawin na naman yung ulam nila, binuhusan yan. Tumama din sa ulo niya, kaya naging poknat yung ulo niyan. Kaya ganyan ang buhok niyan. Oh. Gago. Ano ba ngayon, sir? Dito yata yan sa... Yan. Yan o siya. Nako. Kanyan eh. Ngiwi talaga yan eh. Yan ang totoong adik eh. Gagong yan eh. Tapos, bullshit na to. Palapalakpak pa itong ngiwi na itong hayop na ito. Mga bobo, nakitang-kita nyo ang kabubuhan itong mga animal na ito eh. Ewan ko sa inyo. Kung iboboto nyo pa yung mga putang inang mga panayan. Ako, nagigigila talaga ako sa inyo eh. Ha? Buisit kayo. Mga animal ito, mga ito.
Buisit! Ay, nako. Kaya, kwan eh. Tika, pakita ko lang sa inyo, ha? Yung buisit na, kwan na yan. Gagong yan. Tingnan mo na. Ito ba ang mapapagkatiwalaan ba ninyo, itong mga congressman ninyo na yan? O, oh, iyan ang ngiwi. Ah! Buisit! Oh, tingnan nyo. Oh. Bagay, maluwang lang ang kwan ko, ang noo ko. Pero dapat lang na magkaganyan ang noo ko kasi sinasabi nga nila pagka malapad na raw ang noo ay may landingan na raw. Tama. O di tamang-tama. 2 years ago, nakabili ako ng helicopter ko ay diyan ko kwan. Kaysa naman, mas maganda naman tingnan itong ganito, ha? Kaysa naman sa ganyan. Ay putang ina. Yung hayop. Tingnan nyo nga. Ah, nakangiwi pa, ha? Ha? Parang tanga. Buisit ito. Tapos ito pa si kwan ito. Ha? Tingnan mo. Tingnan sa sobrang pagka-ambisyoso nitong si Tambaloslos na ito. Tingnan nyo naman ang itsura ng putang ina. Ha? Oh, ano ang itsura niyan? May makikita ba kayo na may na matino dyan sa Kongreso? Ayan ang mga itsura ng mga animal. Yan yan. See? Sa sobrang ang kaambisyoso ng itong hayop na ito, na Tambaloslos na ito, oh, ito pa pala, yung kwan, yung isa pa, oh, tingnan mo yung sa kwan pa, oh. Papalapalakpak pa itong hayop na ito. Tingnan nyo naman, oh. Oh, ano yun? Nasa Channel 7 pa. Hindi na nahiya. Ngiwi na papalapalakpak doon. Binaparada pa niya yung ngiwi niya. Oh, yan, tapos yung puknat pa ng ulo niya. Ay, nako. Kung ito mga ito, talagang bullshit itong mga hayop nito. Anyway, talagang ganyan. Oh. Isa rin yung mga kwan yan. Isa rin yung mga pare na yun, mga manyakis na yan. Ha? Bullshit. Ah.
Ang papangit ng mga putang inang mga kanyan, wala kang maganda, wala kang makitang maganda-gandang itsura diyan sa Kongreso. Kung hindi mga mukhang manyakol, mga ngiwi. Ang tataas mga ng ambisyon itong mga yawa na to. Kumpirmado na na talaga palang may milyones, 100 million to 150 million yung binigay bawat isang kongresista. Ha, mismong si Congressman Marcoleta na ang nagsabi. Ano yon? Para may pangsinghot. Kaya ang nangyayari, hanggang ngayon si Kuting hindi nakakabangon at hindi pa nakakahinga sa sobrang pagsinghot, paghigop. Ayan o, ayan, kita nyo? At si Kuting. Nadismaya kasi sa June pa pala, lilitisin si Sara Duterte dyan sa Senado. Ay di, para kayong nangagagamba na sumugba sa apoy. Alam niyo kung bakit? Oh? At that time sa Hunyo, si Marcoleta, si Vic Rodriguez, ang nandyan. Sa tingin ninyo, itong mga bobo na mga yung One Rider Party List na yan, at saka yung si Kong Hon na isa rin bulati na isang kwan na lang, kitang-kita nyo na yung pagiging hampas lupa at patay gutom yan. Ngayon na lang tataba-taba na yan. Kasi may 150 million na. Tingnan mo, parang sinuka ng bayawak. Yan Kong Hon na yan. Maniwala kayo sa akin, pag oras lang na magkita tayo, i-sprayhan ko ng baygon yung mga mukha ninyo. Maniwala kayo sa akin. Mga buwisit kayo. Grabe. Anyway, yun lang ang nila, yung ang rason lang nila, yun daw pagbabanta daw ni VP Sara. Eh wala namang pagbabanta doon, mga kababayan. Ang sinasabi diyon, maliwanag, ang sinasabi is kapag ka may nangyari sa akin na pinatay ako, walang ibang gagawa nito si Liza, si Bongbong at saka si Romualdez. Yon ang maliwanag na sinasabi ni VP Sara. Ay wala pa naman nangyayaring patayan eh. So, ibig sabihin, wala pa.
Ano sinasabi ni may Congressman Marcoleta, papasok lang yan doon sa ano yun? Parang pagbabanta, ano nga ba yun? Ganun lang, parang ang equivalent lang, jaywalking lang. Oh, pwede ka lang na sabihan ng judge na, oy, sa susunod, huwag ka nang tatawid doon sa kwan ha, doon sa bawal na tawiran na, ganun lang. Ganun lang ang kagaan ng kaso na yan. Mga bobo. Palibasa kasi, mga ngiwi itong mga animal na ito. Kaya ganyan ang utak. Ngiwi na, puknat pa ang ulo, mayroon pang kwan yan. Kaya ganyan eh, mga yan eh. Kasi mga bobo. Buisit kayo kung nako, ayaw ko nang magkwan-kwan nga dito. Pero sinasabi ko lang pagka ito, magdebatihan lang kami itong mga litsi na ito. Pag hindi ko inginod-ngod yung mga mukha nito dyan sa inidoro. Kung debate lang ang pag-uusapan natin, mga buwisit kayo. Sige nga, lahat kayo dyan sa Kongreso, lahat, lahat, wala ko sisinuhin dyan, lahat kayo. Sige nga, magkuhan nga tayo, walang buklatan, walang magbubuklat ng Constitution ng 1987 Constitution. Hanggang sa kahit na anong paragraph yan, kahit na ano. Sabihin mo sa akin, sabihin nyo sa akin kung ano nakasulat doon sa paragraph ganito, section ganito, sasabihin ko ng buo-buo, walang <clears throat> labis, walang kulang. Sige nga. Yung mga abogado diyan ng mga gunggong, ha? Maliban kay Marcoleta siyempre. Yung buong na yan, buong 1987 Constitution na yan. Ngayon, pagka meron akong tinanong din sa inyo, dapat masagot din ninyo ng buo. Kung anong section yon, kung anong paragraph, ganito, ganon, ganito, ganon. Pero ako na lang ang tanongin ninyo. Ang pustahan natin dito, ipusta ninyo yung binigay ni Tambaloslos sa inyo na tigwa 150 million. Ipusta ninyo yan sa akin, lahat. Tatapatan ko. Pagka meron kayo sinabi sa akin, sinabi nyo ano nakasulat doon sa ganitong section ganito, paragraph ganito, pag hindi ko sabi, talo ako. Kaya ninyo yon?
Or kung gusto ninyo, kung wala mang involved na pira, kasi alam ko naman mga kon kayo, mga patay gutom nga kayo, di ba? Dahil patay gutom kayo, dadapaan nyo na yung 150 million. Sige, ganito na lang. Pagka natalo ka kayo dyan sa lahat, <clears throat> either ako ang magtanong o kayo ang magtanong sa akin. Pag hindi ko nasagot, ibig sabihin talo ako. <clears throat> At pwede nyo akong... Pero pag nasagot ko, natural panalo ako. Pero ang pustahan natin dito, ingungod-ngod ko kayo sa inidoro isa-isa. Kasi wala kayong karapatan na nandyan na gagawa kuno kayo ng batas ng mga animal kayo, pero puro personal ang ginagawa ninyo dito sa kay VP Sara. Sige daw, tanggapin nyo nga itong hamon ko ng mga hayop kayo. Lalo na itong ngiwi na ito. Ha? Itong ngiwi na ito. Ay, naku, masarap. Sarap sabunutan pa yung natitirang buhok niya na yan eh. Tapos ingod-ngod mo yan sa inodoro yung ngiwi na yan eh. Sige daw. Lahat na kayo, lahat na. Wala akong sinisino sa inyo. Buong 1987 na Constitution ang pag-uusapan natin. Sige daw. Kasi ayaw nyo man lumaban ng patayan. Adi dyan tayo, batas sa batas. Hindi ako abogado ha. Pero lahat dyan ng mga abogado, kung sino man yung mga abogado gonggong dyan, lahat kayo gonggong dyan. Manginig na kayo dahil isa, yung dalawa na ang namamatay sa inyo. Ha? Dalawa na dahil dito, dahil oka, tad-tad ba naman ang tusok yan, oh? Ha? Tad-tad ng tusok yan. Kaya itong si Tambaloslos na ito, kaya nga sinasabi ko ay kung lumalaki na nga ang, lumulubo na ang bayag nitong Tambaloslos na ito eh. Oh, dito sa dibdib, oh. Ang ano nga ibig sabihin pag tinusok ko kayo sa dibdib? Aba, ay matitigok kayo bigla na lang. Ha? Aatakihin kayo sa sakit na sa puso. Ito pa. Ayan oh. Punong-puno yan ng tusok. Sino-sino yan? Aba, ay tingnan nyo. Inspeksyonin nyo yung mga bayag niyan mga yan. Sige nga. Aber? Kaya walang tumatanggap dito sa hamon ko kasi alam nila na totoo itong sinasabi ko.
Ilan na? Tatlo na kayo ang nawala dyan. Mamamatay kayong lahat. Cardiac arrest ang aabutin nyo. Tadtad yung dibdib ninyo. Cardiac arrest, magantay lang kayo. Sabihin niyo, fake news ako. Alamin niyo kung sino na nagkandamatay dyan. Marami na nagkandamatay dyan. Nakababad ba naman yung mga kung na yan, oh, nakababad yan, oh. Cardiac arrest ang aabutin ninyo. Ayoko na mag-mention kung sino-sino yung mga bugok na mga pinapalamon ng pera ng bayan. Walang ginawa kundi batikusin ng batikusin itong si Sara Duterte. Buisit kayo. 125 million na pinag-uusapan, ay ano naman yung trilyon-trilyon na confidential fund nitong si Kuting na ito? Oh. Buisit kayo, pare-pareha lang man kayo mga kawatan dyan eh. Mayroon bang matino sa inyo? Walang matino sa inyo. Kaya ang dapat sa inyo talaga tinutusok ng tinutusok sa dibdib para sa ganon ay magkaka-cardiac arrest kayo mga putang ina nyo. Buisit kayo. Tarantado kayo, hayop kayo. Tingnan nyo yung si Hiwi Ngiwi. Inspeksyonin niyo ang bayag niyan. Kana! Wala na, hindi na normal. Marami dyan sa mga kongresista, hindi na normal ang bayag. Sisiguraduhin ko sa inyo, ito nakatadtad oh, ang bayag oh. Tadtad yan oh, nakatadtad oh. Ito pa oh, tadtad yan oh. Ha? Sige nga. Yung makakapanood dito sa akin, puntahan niyo yung mga congressman na yan. Tanungin niyo kung ano yung mga, kung gaano kalaki yung mga bayag ng mga yan. Mamamatay kayong lahat, sinasabi ko sa inyo. Anyway, sa Lunes na po ng alas 12 or alauna ko i-upload yung ating pong bubunutin sa timba. Ano po? Kaya doon na po tayo kasi dito ayaw nating haluan ito ng raffle-raffle dahil hindi raw po pwede. At ngayon, doon po sa John Verana Vlogs ay panoorin niyo po yun sa Lunes na po. Mag-uumpisa na po, araw-araw na po yan. Yung ating parapol na tig sa 10,000 bawat isa. At dalawa ng dalawang tao po ang ating bubunutin doon para po kahit papaano ay mayroon kayo pambili ng bitsin man lang, asin or either posporo man lang yan, kahit papaano. At yun lang po muna ang pwede ko itulong sa inyo. Pero kung sana Ay mabuti naman at nandyan na si sigurado naman nanalo si Marcoleta at saka si Vic Rodriguez eh. So doon at ibubos natin yung kung ano yung mga legality ng ating mga gagawin. Kaya tuloy lang po yung inyong pag-apply at doon po sa inyong application doon po nyo ilagay sa Tarek Hasan Mirza. Ayan, at para po sa ganun ay iipunin po natin yan. At pagka marami na po ay tatawagan po kayo ng sekretary ko isa-isa para pag marami po kayo, iipunin po kayo sa isang lugar at doon po tayo magmi-meeting. Kasama na po ako mismo. Personal po ako nandoon at personal po ako magbibigay ng instruction sa inyo at para ma-discuss ko na rin po sa inyo yung magiging trabaho nyo dito sa akin. Pero ang sisiguraduhin ko po, yung trabaho ninyo ay hindi para tusukin ang mga bayag nito mga kongresistang ito. Ako lang po ang gagawa nito na manusok na manusok ng bayag ng mga bobo at mga ngiwi na mga kongresista. Maraming maraming salamat po.